So ayan mga bro, hindi pa po ako nag-i-start ng pag-vlog mga bro. Lagi ko na nakikita itong isang kababayan natin na senior citizen na siya yung tagalinis ng kanal dito sa amin mga bro. So hindi pa ako nag-i-start ng pag-vlog mga bro, nangangarap na ako kung paano ako makakatulong sa tao na to, kung anong paraan mga bro. So ipapakita ko sa inyo mga bro kung sino po ito mga bro. Siya po yung tagalinis ng kanal namin dito mga bro. Ayan mga bro. Siya po yung tagalinis ng kanal namin mga bro. Siya po yung dakilang tagalinis ng kanal namin mga bro. Alright mga bro, so bibigyan siya natin ng pamasko ngayong araw na ito mga bro. So ayan mga bro, habang nagtatrabaho si tatay or naglilinis si tatay mga bro, ini-interview ko siya mga bro kung ilang taon na po siya nagtatrabaho or naglilinis sa kanal po na yan mga bro. Alright, so ang sabi niya sa akin ay 2 years na raw po siya naglilinis dyan. At ang edad po ni tatay po pala mga bro, 77 years old na po pala siya. Alright mga bro. So ayan. So matagal ko na siyang nakikita dyan mga bro. So hindi pa lang po ako nag-start ng pag-vlog, nakikita ko na siya. So hindi, nangangarap po ako kung anong paraan na makakatulong po sa kanya mga bro. Alright mga bro. So ayan, kung mapapansin niyo mga bro, nag-uusap kami dalawa. So malayo kasi po yung camera namin mga bro. At saka nahihiya po siyang lumapit sa camera. Alright mga bro. Ayan. So ngayong araw mga bro, bibigyan po natin siya ng pamasko. Kasi nung in-interview ko siya, sabi ko sa kanya kung may nakapagbigay na ba sa kanya ng pamasko. Sabi niya wala pa. Alright mga bro. So ngayong araw, hindi po natin ito palalagpasin. Bibigyan po natin siya ng pamasko. Alright. So ayan, tuloy-tuloy siya sa nagwawalis diyan habang pinagmamasdan ko po siya. So habang nagtatrabaho siya mga bro, ayan. So ini-interview ko siya kung bakit di siya nagpe-face mask. Yan, hindi raw siya makahinga dahil sa gano'n. So, yung kanal po na yun mga bro, mabaho po talaga. Alright mga bro, yan. So mas maigi pa nga daw na nigarilyo siya habang nagtatrabaho ng ganyan para hindi daw niya maamoy yung amoy sa kanal mga bro. Alright mga bro, so ayan, dire-diretso na po kami dyan sa pag-uusap. Yan.
Yan, pagmasdan po natin mga kababayan ang isang dakila pong tagalinis namin sa kanal. So lahat ng ganggagaling sa taas na dumi, diyan po babagsak sa lugar na yan mga bro. So ayan mga bro. Ayan, diyan siya, diyan nag-iipon-ipon, kaya diyan siya nakatuka mga bro. Ayan. So mga kababayan, pagmasdan natin itong isang dakilang tagalinis ng kanal dito po sa amin. So kayo na po bahala sa kanya kung anong maitulong natin sa kanya mga kababayan. So si tatay po pala ay may nararamdaman na ho sa kanyang katawan. So tinitiis lang po niya. Then yung ayan, kagaya niyan mga bro, ayan, nagwawalis siya. So ang baho po talaga niyan mga bro. Tingnan niyo lang, nandyan po ako sa tabi niya habang nag-uusap kami, nagwawalis po siya. So ayan, pinapasuot ko siya ng mask kaso ayaw niya magsuot mga bro. Ayan, diretso yan mga bro. So nakakaawa naman talaga yung ating kababayan. So yan, kayo na lang po ang bahala sa kanya. So pero ngayong araw, magbibigay ako sa kanya ng pamasko. So hindi naman ito kalakihan. So pang merienda lang po sa kanya to mga bro. Alright mga bro, so pagmasdan nyo na mga bro, siya yung dakilang tagawalis namin sa open canal po namin dito mga bro.
So yan si tatay. Kailangan niyang manigarilyo once na
Alright mga bro.
maglilinis siya sa kanal.
Yan, tuloy-tuloy yan mga bro.
Kasi iba po ang amoy po talaga nitong kanal na to mga bro. Lahat dito bagsak eh. Siya yung tagalinis namin dito. So matagal na. 2 years ago na siya dito naglilinis mga bro. So ayan. 77 years old ka na tayo, no? 77? So may edad na talaga mga bro. So ito yung lumalaban ng parehas mga bro. So kumikita man siya at pinaghihirapan po talaga niya. Tingnan nyo naman kung gaano kaitim yung tubig. Hindi pa po ako nagbablog mga bro, pero nakikita ko na itong naglilinis siya dito. Magsisimula pa lang ako mag-vlog, nakikita ko na maglilinis siya rito.
Yan. So bibigyan na natin si tatay ng pangmerienda mga bro. Alright mga bro.
Ayan mga bro, pupuntahan ko si tatay. Aakbayan ko si tatay. Palapit sa dito banda sa ating nakapwestong camera mga bro, ano. So para hindi tayo mahalata. Alright mga bro. So ayan, parang ayaw pa nga ni tatay eh. Ayan. So ayan mga bro. So ito'y pang merienda lang naman sa kanya mga bro. Ayan mga bro. So ayan. So parang ayaw pa nga niyang tanggapin, baka kung saan daw galing yung ating ano. So kusang loob lang yan mga bro. Alright mga bro. So pang merienda natin kay tatay yan. Ay pamasko na rin sa kanya. Alright mga bro. So ayan oh, mga bro.
So ayan mga bro.
Sa ating mga kababayan, sa ating mga tagapanood, kayo na po ang bahala kay tatay.
So tuwan-tuwa si tatay ngayon na nabigyan ng pangmerienda natin.